Naranasan mo na bang maghangad ng isang lihim na napaka-powerful na kayang baguhin ang iyong kapalaran magpakailanman? Isipin mo na lang na alam mo ang tatlong simpleng salita. Mga salitang puno ng enerhiya na kapag paulit-ulit mong binigkas ng tahimik para sa iyong sarili lamang, maaaring mabuksan nila ang pinto para manalo sa lottery. Pero heto ang kondisyon, hindi mo dapat sabihin sa kahit sino. Dahil ang ilang mga lihim ay nawawala ang kanilang kapangyarihan kapag naibahagi. Ngayon, ihahayag ko ang tatlong salitang yon na pwedeng baguhin ang iyong kapalaran. Pero kung panatilihin mo lang itong malapit sa iyong puso. Sa Pilipinas, ang pangarap na magkaroon ng tagumpay sa pananalapi ay isang bagay na madalas nating iniingatan sa puso. Nagdarasal tayo, nagsisikap ng husto, at umaasang darating na rin ang swerte sa atin. Para sa marami, ang lottery ay higit pa sa laro. Ito ay simbolo ng pag-asa, pagkakataong baguhin ang ating kwento at matustusan ang ating mga pamilya. Pero paano kung ang pagkapanalo ay hindi lang tungkol sa pagkakataon o mga numero? Paano kung may mas malalim na enerhiya na gumagalaw? Isang nakatagong puwersa na tumutugon sa intensyon at paniniwala? Sa loob ng maraming siglo, ang ating kultura ay maingat na bumubulong tungkol sa kapangyarihan ng mga salita, katahimikan, at pagtatago ng mga sagradong bagay upang mapanatili ang kanilang mahika. Ngayon, matututuhan mo ang tungkol sa tatlong espesyal na salita na nagtataglay ng tahimik na kapangyarihan. Mga salitang maaaring magbukas ng pinto ng iyong kapalaran. Ngunit kung iginagalang mo ang kanilang misteryo at pinananatili itong lihim para sa iyong sarili. Ang kapangyarihan ng mga salita. Ang mga salita ay higit pa sa mga tunog na ating binibigkas o isinulat sa papel. Sa maraming tradisyong Pilipino, ang mga salita ay nagdadala ng malalim na enerhiya. Ang sinasabi natin ay humuhubog hindi lamang sa pananaw ng iba sa atin, kundi pati na rin sa pag-unfold ng ating espiritu at tadhana. May kasabihan na, salitang may kapangyarihan, na nangangahulugang mga salitang may kapangyarihan. Hindi ito basta-basta alamat lamang. Ito ay karunungan na naipasa mula sa mga henerasyon na nagpapaalala na ang tamang mga salita na sinasabi ng may intensyon ay kayang magdala ng pagbabago sa ating buhay. Isipin mo, kapag may nagsabi sa iyo ng taos-pusong mga salita ng pag-asa at suporta, nararamdaman mo ang pagtaas ng kumpiyansa at pag-asa. Kapag napapaligiran tayo ng negatibong mga salita, maaaring mabigatan ang ating espiritu at malabo ang ating pananaw sa buhay.
Ang enerhiyang ito na hindi nakikita ay nagmumula sa ating mga tinig, mga iniisip, at maging sa mga tahimik na pahayag na inuulit natin sa ating isipan. Ang enerhiyang ito ang siyang maaaring magbukas o magsara ng mga pinto, mag-akit ng kapalaran o itaboy ito. Ipinapakita rin ng agham ngayon kung paano ang mga affirmations, mga positibong pahayag na inuulit natin, ay nakakatulong muling ayusin ang ating utak at itutok ang ating mga isip patungo sa tagumpay. Ngunit ang lihim na mga salita na ibabahagi ko ay higit pa sa simpleng positibong pag-iisip lamang. Ito ay tumutunog sa isang espesyal na dalas ng enerhiya na malalim ang koneksyon sa nakatagong daloy ng kasaganaan sa universo. Kaya mahalaga na lapitan ito ng may paggalang at sinseridad, hindi bilang isang basta kantang paulit-ulit o pamahiin. Sa kulturang Pilipino, may malakas ding pagpapahalaga sa pagtatago ng mga sagradong bagay. Ang pagbabahagi ng ilang dasal, ritual, o pagpapala ng bukas ay minsan nakakabawas ng kanilang kapangyarihan, parang pagtapon ng tubig mula sa isang puno't buong tasa. Ang paniniwalang ito ay kaayon ng maraming espiritual na aral sa buong mundo, kung saan ang katahimikan ang nag-iingat sa lakas ng sagradong kaalaman. Kaya kapag inuulit mo ang tatlong salitang ito ng tahimik, ng buong intensyon at paggalang, hindi ka lang basta nagsasalita. Ikaw ay nag-a-activate ng makapangyarihang enerhiya sa loob mo at sa paligid mo. Ang enerhiyang ito ay nagsisimulang ihanay ang iyong kaisipan, espiritu, at mga kilos sa posibilidad ng tunay na kapalaran. Ito ay isang panawagan sa universo, isang tahimik na pakiusap para sa swerte at pagpapala na maaaring magdala ng panalo sa lottery. Tandaan, ang kapangyarihan ng mga salita ay hindi lamang nasa pagbigkas, kundi sa tunay na paniniwala sa kahulugan nito. Kapag pinagsama mo ang paniniwalang iyon sa patuloy na pagsasanay, may kakaibang nangyayari. Nagsisimulang magbago ang iyong buhay. Lumilitaw ang mga oportunidad, lumalawak ang iyong kaisipan sa mga bagong posibilidad, at ang enerhiya sa paligid mo ay nagsisimulang gumalaw pabor sa iyo. Pagpapakilala sa tatlong lihim na salita. Ang ngayon na nauunawaan mo na ang kamanghamanghang kapangyarihan ng mga salita. Panahon na para ibunyag ang tatlong lihim na salita na may potensyal na baguhin ang iyong kapalaran. Hindi ito mga pangkaraniwang salita na naririnig mo araw-araw. Pagpapakilala sa tatlong lihim na salita. Ngayon na nauunawaan mo na ang kamanghamanghang kapangyarihan ng mga salita, panahon na para ibunyag ang tatlong lihim na salita na may potensyal na baguhin ang iyong kapalaran.
Hindi ito mga pangkaraniwang salita na naririnig mo araw-araw. Nagdadala ito ng sinaunang enerhiya, tahimik na iginagalang sa iba't ibang kultura, kabilang dito sa Pilipinas, kung saan ang katahimikan at intensyon ay bahagi ng ating espiritual na karunungan. Ang tatlong salita ay swerte, tiwala, panalo. Hatiin natin kung bakit makapangyarihan ang mga salitang ito. Swerte ay nangangahulugang kapalaran, ang pagkakataon na minsan ay tila walang pattern, pero naapektuhan ng mga di nakikitang puwersa. Tiwala ay nangangahulugang pagtitiwala o pananampalataya, isang malalim na paniniwala sa sarili at sa plano ng universo para sa iyo. Panalo ay nangangahulugang pagkapanalo o tagumpay, ang kinalabasan na iyong ninanais, ang tagumpay na iyong hinahangad. Ang tahimik na pag-uulit ng tatlong salitang ito ng may pokus at paggalang ay nag-aanyaya ng enerhiya ng swerte, pananampalataya, at tagumpay sa iyong buhay. Ngunit heto ang pinakamahalagang panuntunan. Dapat panatilihin mong lihim ang mga salitang ito. Nasa katahimikan at lihim ang kapangyarihan. Ang pagbabahagi nito sa iba ay maaaring pahinain ang enerhiya at bawasan ang epekto nito. Hindi ito basta pamahiin lamang. Ito ay isang sagradong pangunawa na ang ilang bagay ay lumalakas sa katahimikan, tulad ng binhi sa ilalim ng lupa, nakatago sa paningin, ngunit lumalago patungo sa liwanag. Kapag iginagalang mo ang lihim na ito, pinoprotektahan mo ang enerhiya mula sa mga distraksyon at pagdududa na nagmumula sa mga panlabas na tinig. Isipin ang mga salitang ito bilang isang lihim na code sa pagitan mo at ng universo, isang pribadong usapan kung saan humihiling ka ng kasaganaan ng walang ingay o sagabal. Ang banayad na pagbigkas nito sa mga sandaling kalmado ay nagpapahintulot sa iyong espiritu na ganap na tanggapin ang mensahe. Marami sa mga nagsanay ng ritual na ito ng tahimik ang nagulat ng pakiramdam ng pagbabago sa kanilang sarili. Panibagong pag-asa, mas malinaw na pokus, at minsan, mga maliit na senyales ng swerte na nagsisimulang lumitaw. Ito ang unang hakbang patungo sa mas malaking biyaya, pagkapanalo sa lottery o pagtanggap ng di inaasahang pagpapala sa pananalapi. Kaya, kapag sinabi mo ang swerte, tiwala, panalo, tandaan na gawin ito ng taos-puso at may intensyon. Hayaan ang mga salitang ito ang iyong araw-araw na paalala na ang kapalaran ay posible. Ngunit kapag iginagalang mo ang tahimik na kapangyarihan na taglay nito.
Paano gamitin ng epektibo ang mga salita? Ang pag-alam sa kapangyarihan ng swerte, tiwala, panalo ay simula pa lamang. Ang tunay na mahika ay nangyayari kapag ginagamit mo ang mga salitang ito ng may malinaw na intensyon at sa paraan na naaayon ang iyong enerhiya sa pinakamalalim mong mga hangarin. Narito ang hakbang-hakbang na gabay upang matulungan kang magamit ng buong potensyal ang mga ito. Hakbang uno, hanapin ang iyong tahimik na sandali. Pumili ng oras sa araw kung kailan maaari kang mag-isa at walang istorbo. Maaari itong maging maaga sa umaga kapag payapa pa ang mundo o gabi bago matulog, kapag humihina na ang iyong isip. Ang susi ay katahimikan, isang mapayapang lugar kung saan makakapokus ka sa loob. Hakbang dalawa, magpokus sa malalim na paghinga. Huminga ng malalim ng ilang ulit upang paluwagin ang iyong katawan at isip. Huminga ng dahan-dahan sa ilong, saglit na pigilan ang hininga, tapos dahan-dahang ilabas ito sa bibig. Damhin na parang natutunaw ang iyong mga alalahanin at mga sagabal habang humihinga ka. Hakbang tatlo, tahimik na ulitin ang mga salita sa kalmadong puso at sinseridad. Simulang ulitin ng mahinahon ang tatlong salita. Maaari mong bulungin ito ng marahan o ulitin ng tahimik sa isipan. Ang mahalaga ay dahan-dahan mo itong sabihin. Hayaan ang bawat salita na tumagos sa iyong loob. Swerte, tiwala, panalo. Damaing mabuti ang kahulugan ng bawat salita habang inuulit, nakakabit sa swerte, pagtitiwala, at tagumpay na inaanyayahan mo sa iyong buhay. Hakbang apat, isipin ang iyong biyaya. Habang inuulit ang mga salita, isipin mo ang sarili mo na may hawak na tiket ng panalong lottery o tumatanggap ng di inaasahang pera. Isipin ang kagalakan, ginhawa, at pasasalamat na mararamdaman mo. Nakakatulong ang visualization upang palakasin ang iyong intensyon at lumikha ng mental na larawan na maaaring pagtrabahuhan ng iyong subconscious mind. Hakbang lima, panatilihin ang lihim na sagrado. Tandaan, huwag ibahagi ang mga salitang ito o ang ritual na ito sa iba. Ang pagtatago ng lihim ay nagpoprotekta sa kapangyarihan nito. Ang enerhiya ng mga salitang ito ay umuunlad sa katahimikan at personal na paniniwala. Ituring ang pagsasanay na ito bilang iyong espesyal na koneksyon sa universo. Hakbang anim, panatilihin ang pananampalataya at positibong pananaw sa buong araw. Dalhin ang pakiramdam ng pag-asa at pagtitiwala habang ginagalawan ang araw mo. Iwasan ang pagdududa o negatibong pag-iisip tungkol sa iyong swerte. Sa halip, banayad na paalalahanan ang sarili na ang magandang kapalaran ay papalapit na.
Pinananatili ng positibong pananaw na ito ang iyong enerhiya na nakaayon sa tagumpay. Bonus tip, isulat ang iyong paglalakbay. Isaalang-alang ang pagtatago ng maliit na kwaderno kung saan isusulat mo ang anumang nararamdaman, mga iniisip, o maliliit na palatandaan ng swerte na napapansin mo. Maaaring ito ay isang nahanap na barya, biglaang ideya, o isang magiliw na ngiti na nagpapasaya ng iyong espiritu. Ang pagsubaybay sa mga sandaling ito ay tumutulong sa iyo na manatiling mulat sa mga nagbabagong enerhiya na nangyayari sa iyong buhay. Ang paggamit ng swerte, tiwala, panalo sa ganitong intensyonal at may paggalang na paraan ay parang pagtatanim ng mga binhi sa matabang lupa. Sa pagtitiis at pag-aalaga, ang mga binhig iyon ay maaaring lumago tungo sa kasaganaan na matagal mo nang pinapangarap. Mga karaniwang pagkakamaling iwasan. Bagamat malakas ang kapangyarihan ng mga lihim na salita na swerte, tiwala, panalo, may mga karaniwang pagkakamali na maaaring pahinain ang kanilang epekto kung hindi maingat na iiwasan. Ang pag-unawa sa mga pagkakamaling ito ay makakatulong sa iyo na protektahan ang iyong enerhiya at panatilihing matatag ang iyong manifestasyon. Pagkakamali isa. Pagbabahagi ng lihim sa iba, isa sa pinakamahalagang panuntunan ay panatilihin ang mga salita para sa iyong sarili. Kapag ibinahagi mo ang lihim ng bukas, maaaring humina o maistorbo ang enerhiya. Isipin ito na parang isang bulong na hiling. Kapag narinig ito ng lahat, nawawala ang natatanging lakas nito. Protektahan ang sagradong pagsasanay na ito sa pamamagitan ng paggalang sa katahimikan nito. Pagkakamali dalawa. Pagdududa sa proseso, natural lang na makaramdam ng pag-aalinlangan o pagkabalisa, lalo na kapag hindi agad lumalabas ang mga resulta. Ngunit ang pagdududa ay maaaring hadlangan ng daloy ng enerhiya at lumikha ng pagtutol. Tandaan na ang manifestasyon at swerte ay madalas nangangailangan ng panahon upang magkaroon ng momentum. Magtiwala sa proseso kahit hindi mo pa nakikita ang mga resulta. Pagkakamali tatlo, negatibong pag-iisip o kawalan ng pasensya. Ang negatibong mga iniisip, takot o desperasyon ay maaaring lumikha ng mga harang sa enerhiya. Sa halip na magpokus sa kakulangan, subukang ilipat ang iyong isipan sa kasaganaan at posibilidad. Ang kawalan ng pasensya ay maaaring magtulak sa iyo na sumuko ng maaga o gamitin ng mali ang mga salita na nagbabawas sa kanilang kapangyarihan. Pagkakamali apat, paggamit ng mga salita para sa masamang intensyon.
Ang enerhiya sa likod ng swerte, tiwala, panalo ay para sa positibong paglago at pagpapala. Ang pagtatangkang manipulahin o saktan ang iba gamit ang mga salitang ito ay magreresulta lamang sa kabaligtaran at makasisira sa iyong sariling larangan ng enerhiya. Gamitin ang mga ito ng may kabaitan, paggalang, at mabuting hangarin. Pagkakamali lima, pagsuway sa maliit na palatandaan o oportunidad minsan. Ang universo ay sumasagot sa mga banayad na paraan bago dumating ang malaking tagumpay. Ang hindi pagpansin o pagpapahalaga sa maliliit na palatandaan ng swerte, tulad ng pagkatagpo ng barya, pagtanggap ng hindi inaasahang tulong, o biglaang mga ideya, ay maaaring maghiwalay sa iyo mula sa positibong daloy. Manatiling bukas at mapagpasalamat sa bawat biyaya. Sa pag-iwas sa mga karaniwang pagkakamaling ito, tinitiyak mong nananatiling malakas, buhay, at nakaayon sa iyong tunay na mga hangarin ang enerhiya ng mga lihim na salita. Ang daan patungo sa pagkapanalo sa lottery o manifestasyon ng kasaganaan sa pananalapi ay hindi lang tungkol sa pagkakataon. Ito ay tungkol sa paggalang sa proseso at sa iyong sariling kapangyarihan. Mga totoong palatandaan na gumagana ang mga salita. Kapag sinimulan mong ulitin ang mga lihim na salita na swerte, tiwala, panalo, nang may taos-pusong intensyon, maaaring magtanong ka kung paano mo malalaman kung talaga bang gumagalaw na ang enerhiya pabor sa iyo. Bagamat ang pagkapanalo sa lottery ay isang makapangyarihang layunin, ang proseso ng manifestasyon ay madalas nagsisimula sa mga banayad na palatandaan, mga mahinahong paalala mula sa universo na nagpapaalam na gumagana ang iyong pagsasanay. Palatandaan uno, isang kalma at punong-puno ng pag-asa. Na puso isa sa mga unang pagbabago na maaaring mapansin mo ay ang pag-usbong ng kapayapaan sa loob mo. Sa halip na pagkabalisa o desperasyon tungkol sa pera, nararamdaman mo ang pagiging kalmado at mas puno ng pag-asa. Ang tahimik na kumpiyansang ito ay palatandaan na ang iyong kaisipan ay nakaayon na sa positibong enerhiya, binubuksan ang pintuan para sa kasaganaan. Palatandaan dalawa, di inasahang maliit na mga biyaya. Bago dumating ang malaking panalo, madalas na lumilitaw ang maliliit na biyaya na hindi inaasahan. Maaaring ito ay makakita ng mga barya sa lupa, makatanggap ng regalong hindi pinlano, o makatanggap ng tulong sa mga oras na hindi mo inaasahan. Ang mga munting sandaling ito ay nagpapakita na nagsisimula ng dumaloy ang swerte patungo sa iyo.
Palatandaan tatlo, bagong mga oportunidad at ideya. Maaaring mapansin mo ang pagbubukas ng mga bagong pagkakataon. Maaaring ito ay alok ng trabaho, koneksyon na makakatulong, o ideya na maaaring magdala ng kita. Ang mga oportunidad na ito ay paraan ng universo upang gabayan ka patungo sa iyong layunin. Palatandaan apat, tumaas na kumpiyansa at kaliwanagan. Ang pag-uulit ng mga salita ng may pananampalataya ay maaaring magpalakas ng iyong tiwala sa sarili. Maaaring mas maging tiwala ka sa paggawa ng mga desisyon at mas malinaw ang iyong mga layunin sa pananalapi. Ang mental na kaliwanagan na ito ay tumutulong sa iyo na gawin ang tamang hakbang patungo sa tagumpay. Palatandaan lima. Mga senyales sa iyong kapaligiran minsan, nagpapadala ang universo ng mga simbolikong senyales. Tulad ng madalas na paglitaw ng numero pitong, pakikinggan ang isang maswerteng kasabihan o mapansin ang mga simbolo ng kapalaran sa paligid mo. Bigyang pansin ang mga mahinahong mensaheng ito bilang kumpirmasyon na gumagalaw na ang iyong enerhiya. Tandaan, ang mga palatandaang ito ay maaaring unti-unting lumitaw at nagkakaiba-iba depende sa tao. Ang mahalaga ay manatiling bukas, mapagpasalamat, at maingat na makinig. Bawat maliit na palatandaan ay isang sinulid sa tela ng iyong lumalaking kapalaran. Sa pagkilala at paggalang sa mga banayad na pagbabagong ito, nakakabuo ka ng momentum patungo sa iyong mas malalaking pangarap, kasama na ang pagbabago ng buhay na panalo sa lottery. Koneksyon sa kultura ng Pilipino. Upang tunay na maunawaan ang kapangyarihan sa likod ng mga lihim na salita na swerte, tiwala, panalo, mahalagang makita kung paano ito malalim na nakakaugnay sa mga pagpapahalaga at espiritual na paniniwala ng Pilipino. Ang puso ng Pilipino ay tumitibok sa mayamang tradisyon ng pananampalataya, pamilya, at paniniwala sa tadhana, ang kapalaran, at kapalaran, swerte o kapalaran. Sa Pilipinas, maraming pamilya ang mahigpit na sumusunod sa mga ritual at kaugalian na naipasa mula sa mga henerasyon, naniniwala sa mga di nakikitang puwersa na humuhubog sa ating buhay. Maging ito man ay pagsindi ng kandila bilang paggalang sa nuno sa punso, mga espiritu ng burol, pagbulong ng mga dasal sa anito, mga espiritu ng ninuno, o pagsasagawa ng pagdarasal, nauunawaan ng mga Pilipino na ang kapalaran ay higit pa sa swerte lamang. Ito ay isang sagradong sayaw sa pagitan ng pagsisikap, pananampalataya, at espiritual na enerhiya.
Ang mga salitang swerte, tiwala, panalo ay perpektong sumasalamin sa diwa na ito. Ang swerte ay kumikilala sa misteryosong swerte na maaaring dumating anumang oras. Ang tiwala ay sumasalamin sa malalim na pagtitiwala na inilalagay natin sa ating sarili at sa Diyos. At ang panalo ay kumakatawan sa tagumpay na ating hinahangad, hindi lamang sa mga laro ng pagkakataon kundi sa maraming laban sa buhay. Ang pagtatago ng mga salitang ito ay kaayon ng paggalang ng Pilipino sa sagradong kaalaman. Katulad ng mga matatanda na itinatago ang mga ritual ng paggaling at mga dasal upang mapanatili ang kanilang bisa, gayon din dapat panatilihing tahimik sa puso ang mga salitang ito upang mapanatili ang kanilang lakas ng enerhiya. Ang pagsasanay na ito ay isang magandang pagsasama ng tradisyon at modernong manifestasyon, isang paraan para sa mga Pilipino na parangalan ang kanilang mga ugat ng kultura habang niyayakap ang mga bagong pamamaraan upang anyayahan ang kasaganaan. Pinapaalala nito sa atin na ang swerte ay hindi kailanman ganap na random. Bahagi ito ng mas malaking espiritual na disenyo na tumutugon kapag nilalapitan natin ito ng may paggalang at sinseridad. Kaya kapag inuulit mo ang swerte, tiwala, panalo, hindi ka lamang nagsasabi ng mga salita. Sumasali ka sa isang linya ng pag-asa, pananampalataya, at tibay na siyang bumubuo sa espiritu ng Pilipino. Kumukuha ka ng enerhiya mula sa kolektibong lakas ng isang bayan na naniniwala na gaano man kahirap ang mga pagsubok, posible ang kapalaran at tagumpay. Huling pagmumuni at pagbibigay lakas. Habang hawak mo ng mahigpit ang tatlong salitang ito, swerte, tiwala, panalo, tandaan mo na, ang pagkapanalo sa lottery ay higit pa sa swerte o pagkakataon lamang. Ito ay tungkol sa pag-ayon ng iyong enerhiya, paniniwala, at mga aksyon tungo sa buhay na may kasaganaan. Ang mga salitang ito ay susi upang mabuksan ang pag-ayon na iyon. Ngunit ang kanilang kapangyarihan ay nagmumula sa iyong sinseridad at pagtitiis. Ang pinakamalalaking biyaya sa buhay ay madalas na dumarating ng tahimik tulad ng mahinahong pagdating ng bukang liwayway, pagkatapos ng mahabang gabi. Kaya't huwag magmadali o magdemand ng agarang resulta. Magtiwala na bawat bulong na pag-uulit ng mga salitang ito ay nagtatanim ng mga binhi na lalago sa tamang panahon. Ang universo ay maingat na nakikinig sa mga nagsasalita ng may pananampalataya at nag-iingat ng kanilang mga sagradong intensyon. Karapat-dapat kang tumanggap ng kasaganaan, hindi dahil sa swerte lamang, kundi dahil may lakas ka na maniwala rito. May lakas kang magtiwala sa iyong sarili at sa tahimik na kapangyarihang dumadaloy mula sa iyong kalooban.
Sa bawat araw na pinipili mong ulitin ang swerte, tiwala, panalo, pinapatunayan mo ang iyong kahandaan na tanggapin ang mga biyaya. Hayaan ang ritual na ito na maging paalala na hawak mo ang espesyal na koneksyon sa kapalaran, isang koneksyon na iginagalang ang parehong tradisyon at ang modernong hangarin para sa paglago at pagbabago. Hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Maraming Pilipino ang kasabay mo sa pag-asa, mga pangarap, at pananampalataya. Kaya simulan mo na ngayon. Hanapin ang iyong tahimik na sandali, huminga ng malalim, at banayad na sabihin ang iyong mga salita. Pansinin ang maliliit na palatandaan, ipagdiwang ang bawat biyaya, at panatilihing bukas ang iyong puso. Ang iyong tagumpay sa pananalapi ay maaaring mas malapit kaysa sa iniisip mo. Tandaan, ang iyong swerte ay hindi lamang isang pagkakataon. Ito ay isang pagpili, isang pagpili na maniwala, magtiwala, at magwagi. Panawagan sa aksyon. Ngayon na alam mo na ang mga lihim na salita na swerte, tiwala, panalo, panahon na upang kumilos. Tahimik na ulitin ang mga salitang ito ngayon ng may buong paniniwala at intensyon. Hayaan itong maging iyong pribadong dasal para sa swerte at tagumpay. Kung handa ka ng panatilihin ang lihim na ito at igalang ang kapangyarihan nito, magkomento sa ibaba ng naniniwala ako. Ang simpleng hakbang na ito ang iyong unang hakbang patungo sa pag-anyaya ng kasaganaan. Tandaan, ang mahika ay lumalakas kapag nananatiling sagrado ang lihim. Ibahagi lamang sa mga pinakamalapit sa iyo kung kinakailangan, ngunit protektahan ang tahimik na kapangyarihan sa loob. Nagsisimula na ngayon ang iyong paglalakbay patungo sa pagkapanalo sa lottery at pagtanggap ng tunay na kapalaran.